Patuloy na trabaho at halos walang tulog para lang matiyak ang magandang kinabukasan ng bayan. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pinakabago niyang vlog. May pasaring din ang Pangulo kaugnay sa halos 2 buwang bakasyon. Alamin natin yan mula kay Christian Bascones. Christian.
Yes, Maan, kung ang kongresista ng unang distrito ng Davao na si Pulong Duterte ay humingi ng travel clearance at pahintulot kay House Speaker Bojie Dy III para payagan siyang dumalo sa mga plenary session online dahil sa balak nitong magbiyahe abroad ng higit 2 buwan. Ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. naman, halos wala na raw pahinga dahil sa dami ng trabaho. Sa kanyang podcast kasama ang mga kabataan, inamin niyang nakakaligtaan na niyang magkaroon ng sapat na tulog dahil inaatupag niya ang mga responsibilidad bilang presidente. 3 oras na break lamang daw ay sapat na sa Pangulo at hindi na niya kailangan ng 2 buwang bakasyon. Ehersisyo, kaunting oras sa pamilya at pakikinig ng musika ang sikreto niya para matanggal ang pagod at stress at manatiling mentally stable at laging on the go sa trabaho.
Think alam ko pa ang hirap na trabaho ito. So you have to learn to manage it. Una akong umupo, ayaw kong mag-break. Kasi ang daming trabaho eh. Pero you have to teach yourself that kailangan mo mag-break.
Yes.
So you have to take that break somehow. I don't mean vacation, 2 months vacation. I'm talking about taking 3 hours off, right? And
Samantala, malaking bentahe umano para kay Pangulong Marcos na anak siya ng isa ring presidente kung saan nakita niya ang mga sakripisyo ng kanyang ama sa tungkulin, kaya hindi lingid sa kanyang kaalaman ang bigat ng trabaho na aakuin niya. Payo ng Pangulo sa mga kabataan, humanap ng mga makabuluhang aktibidad na pagkakaabalahan at pwedeng pagkuhanan ng bagong kaalaman. Makakatulong aniya ito para manatiling matatag ang kaisipan. Yan muna ang latest mula sa Palasyo. Balik sa iyo, Maan.
Maraming salamat sa iyo, Christian Bascones.